Good morning mga kaisla. Dito po tayo ngayon sa ating isla, ano? So naglinis po tayo ng mga dahon ng niyog kasi kagagaling ng dalawang bagyo ay maraming nagkalat na mga dahon ng niyog. So tinambak natin at yan, sinigaan natin. At inipon natin yung mga niyog na pupwedeng kuprasin. Ayan oh, marami na kasing nalalaglag, mga tuyo. Ayan pa. So siguro sa mga ilang araw lang, ilang linggo, sa sunod na linggo ay atin pong kuprasin to. So ayan, mayroon ng bunga yung aking papaya. Ayan oh, malaki. So malalaki ang lahi yan guys. Kaso pag wala ako dito, ninanakaw ng mga tao dito. Pupunta rito para kuhanin yung hindi naman kanila. Ayan, so yan po ang aking buhay dito. Yan ang aking kubo-kubo mga guys. Masarap dito mag-alaga ng mga hayop, kagaya ng baboy, manok, manok ng mga pangitlogin, yung 45 days pangitlogin. Kasi dito, alam naman natin ang manok na medyo may amoy at saka yung baboy. So dito, walang magrereklamo kasi wala kang kapitbahay. So yun, yun ang kagandahan, no? So susunod na mga pagkakataon, loobin, pag meron tayong makuha sa SSS sa ating pagka-senior, yan, malapit na tayo mag-senior eh, 7 years na lang. So mag-alaga ako dito ng mga manok na papangitlogin at baboy at saka native na mga manok, padamihin natin dito. So ayan, tinambak natin yung mga dahon ng niyog. Papausok tayo kasi medyo may lamok dito guys. So ayan, tinambak na natin. Dati kanina pagdating ko dito talagang kalat, sobrang kalat ang mga dahon. Ayan, dito lang muna tayo sa banda rito, banda ron. Wag lang muna kasi madamo doon. Baka merong bubuyog. Mayroon kasi mga nakatira dito bubuyog na maliit na nangangagat. Pag sila ay masaling mo, ay asahan mo, magkakamaga-maga ang iyong muka. So ayan guys, ang ating area dito sa isla. Ito po yung aking munting tahanan. Ayan. Pag may pera, papagandahin ko po ito ng konti. Siguro sisimentohin yung flooring at ayusin. Pansamantala lang po yan na aking ginawa dahil anong panahon ng COVID, yun ang aking ginawang tulugan dito. Dito ako nag-stay nung panahon ng COVID para hindi ako mahalo sa mga tao. Ayan, thank you for watching guys. God bless po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. God bless and mabuhay. Bye.